Welcome back po sa ating pong channel. Ngayon po ay bibisita po tayo at magtitiba po tayo ng uh, ating saging guys. Kasi yung ating mga saging ay namunga po sila lahat. Pero ngayon ay may nahinog guys, hindi namin nakita. Ngayon ay titibahin natin, no. So tara, samahan nyo kami guys. Hindi ito lang guys. Ayan. So dito guys. Dito, ah, uh, pagkita po ninyo dito. Dito yung kwan natin guys. Yung lalaki ng ating mga puno ng uh, saging, no. Ah, uh, ayan no, papakita may video nga dyan sa taas muna.
Ayan.
Ayan guys.
Hinog na.
Oh, hinog na oh. Kinain na nga ng kwan, no, ng kwan yung nasa taas niya. Hinog na guys. So ayan, marami siya. So gagawin natin ngayon ay titibahin natin siya guys. Ayan. So tibahin na natin. Aha, paano kaya para hindi siya makuan? Ano kayang style ang gagawin ko ha? Yan. Tanggalan muna natin ito ng... Okay, ah, sige, tibahin, tibahin na natin. Tignan ko kung hindi siya babagsak kasi hindi ko kasi alam eh. Pero try lang natin. Ano lang daw eh, hindi daw kailangan makuan muna. Ayan. So, dahan-dahan na yan siya guys. Kasi kapag hindi dahan-dahan, mabagsak man. Di malutlot lahat ng kwan natin. Ayan. So, konting tulak na lang. Feeling ko guys, hindi siya mga ganun mga kwan.
Gusto mo saluhin ko doon?
Delikado to guys. Baka mga kwan kasi naipit siya. Naipit siya ng mga kwan. Ayan no. Dito natin kaya. Ayan. Ayan. Pwedeng ulamin nga itong ganito niya, ang gitna niya. Hmm?
<laughs> Nalaglag itak niya.
Ayan guys. Lapit na. Kinainan na ng kwan, ng kwan natin. Naunahan tayo. Ayan guys, tanggalin na natin to.
Nasayang.
Yan. Okay lang naman kasi mahalaga sa kwan. Yan. Kita nyo yung technique natin guys. Sa susunod, magtiba kayo ng mataas na kwan. Ganun ang gagawin nyo para hindi siya mabiglang magkuan, no? Hindi ba? Hindi ka rito. So, <laughs> ganito na siya ngayon guys. Ah, hindi natin nakita. Kaya ganyan ang kinalabasan niya guys. Ang dami niyang nakain, nakain ng kwan. Siguro kabog o ano pa man. Pero, ayan. Ang gagawin natin ay titibahin natin. Ganyan guys. Di ba ganyan? So, kukunin natin yan siya ganyan.
Yan. Yan. No. Mabigat. Ito na guys.
Wow, macho!
Yan. Kahit mabigat, no? Pakitang gilas. Ngayon, dahil ko na natin, bibigyan na natin. Yan. Ah. Mabigat guys. Ayan. Marami na naman tayong abasto. So lahat ng uh, mga saging dyan sa baba ay may mga bunga. Uh, ngayon ay pang-apat na nating tiba to sa mga tinanim nung nakarang taon lang guys. So isang taon lang ay pwede po kayong mag-ani ng anumang klase ng pan ng ng tawag ito ng saging guys. So ito, nabutan to ng init pero kita po ninyo malaki pa rin yung kanyang pan, mga bunga, marami pa rin. So huwag lang tayo sumuko magtanim at uh, syempre may anin tayo. Ayan, so happy farming po sa lahat at uh, magandang araw po sa lahat. God bless.